Ito po yung kuan mga ka-idol, pipino mga ka-idol. Mahaba-haba din to mga ka-idol. Hanggang doon to sa dulo mga ka-idol. Oh. Bundok. Meron pa doon mga idol. Bali hindi na lang tayo pupunta mga ka-idol, no? Doon hanggang dulo doon, no? Oh, meron pang mga kambing dito. Yo, what's up mga ka-idol? Magandang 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 hapon po sa inyong lahat dyan mga ka-idol. Magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi. Kung ano mang oras po sa inyo dyan mga ka-idol ko. Ito na naman po tayo mga ka-idol, nagbabalik si Ka Jeff Mix Vlog Pogi. Aguroy. Mga ka-idol, bali nakarating na kami dito sa aming province, sa aming tinitirhan po mga ka-idol. Marami pong salamat sa lahat ng nakapindot noon, no? Yung ating binahagi sa inyo po mga ka-idol, yung magandang tanawin at magandang dam mga ka-idol, no? Oh, marami pong salamat po sa inyong lahat dyan mga ka-idol ha, sa lahat ng naka-click noon yung ating binahagi sa inyo po mga ka-idol. Bali ngayon po mga ka-idol, ibahagi ko sa inyo yung ating pananim dito sa aming province of Bohol mga ka-idol. Oh, ayan mga ka-idol, ito halika, halika dito. Punta tayo dito, dito, dito tayo. Ito po yung kuan mga ka-idol, pipino mga ka-idol. Marami pong salamat kay Christian. Yon, shoutout po kay Christian. Binigyan po tayo ng pampataba, no? Kaso lang, eh, tumigil na lang yung ulan mga ka-idol. Buti na lang yan, umakyat na mga ka-idol, no? Masigla na sila mga ka-idol. Ayan, pipino mga ka-idol. Medyo marami-rami din yung ating pipino mga ka-idol. Ito naman yung ating kuan mga ka-idol, oh. Yung ating ampalaya mga ka-idol. Oh, ayan, yan, yan, yan. Malawak man to. Oh. Saka dito sa kabila, dito, dito, dito. Oh. Bali dito banda mga idol ay hindi tumubo mga idol. Pero ito patubo na. Ayun oh. Nandito yung si Okong mga idol, oh. Ito yung si Okong. Oh, akong okong okong, okong rokong kong kong. <laughs> Bali hindi may inject to mga idol, inject rubbish mga idol. Oh, yung ating okong mga idol, no. So bali, yun mga idol, marami pong salamat sa inyo mga idol, no. Bali ibinahagi ko na lang to sa inyo mga idol, no. Marami pong salamat. Bali, pupunta tayo sa isang lugar na naman po mga idol. Ibabahagi ko sa inyo, doon tayo doon sa malayong dapit mga idol, no? Doon sa malayong dapit na tayo pupunta doon sa bundok mga idol. Bali, ibahagi ko sa inyo, kita-kits na lang tayo doon mga idol ha. Kasama pa rin natin yung aking kapatid na bunso na babae mga idol. Yung gamit natin sa mga idol, eh yung kanyang cellphone pa rin mga idol kasi maliwanag, maganda yung kuha ng ating quality mga idol, no? Lalo tayong pupugi sa cam niya, no? <laughs> Aguroy! Lalo tayong pupugi sa kuha ng cam niya mga idol, no? Oh, so yun, no? Oh, mga idol, kita-kits na lang tayo doon mga idol, no? Tara, let's go mga idol. Kita-kits na lang tayo ha. Let's go. Tara, samahan nyo kami mga idol. Bali, ibahagi ko sa inyo yung magandang tanawin din mga idol, no? Dito sa aming province. So maraming salamat sa inyo mga idol ha. Kita-kits tayo. Babalik ako mga idol ha. So yun po mga idol.
Yo, what's up mga ka-idol? Nagbabalik si Ka Jeff Mix Vlog Pogi mga ka-idol. Nandito na tayo mga ka-idol, no? Nandito na naman tayo sa ibang destinasyon mga ka-idol. Bali, bahagi ko na naman sa inyo to mga ka-idol. Ito yung aming dam mga ka-idol, pinaka-main na dam dito sa aming province of Bohol mga ka-idol. Bali, ibahagi ko sa inyo mga ka-idol yung magagandang tanawin dito mga ka-idol, no? Oh, ito na naman po tayo mga ka-idol, no? Ibabahagi ko sa inyo dito mga ka-idol. Ito yung dam namin mga ka-idol, na pinaka-main na dam mga ka-idol, oh. Ayan. Mahaba-haba din to mga ka-idol. Hanggang doon to sa dulo mga ka-idol, oh. Yung bundok na yan nakikita nyo mga ka-idol, di ba against the light? Yung ating kuha sa ating camp. Yung nakikita nyo yung bundok na yan mga ka-idol. Oh, bali hanggang yung tubig na yan, yung dam na ito ay hanggang dulo, hanggang doon yan sa dulo, sa likod ng bundok mga ka-idol. Bali pag tumaas yung tubig dito mga ka-idol, no? Oh, dito, dito, dito. Ayan. Pag tumaas yung tubig dito mga ka-idol, ayan, bumaba na kasi mga ka-idol kasi ginamit sa kwan, yung tubig dito ay ginamit sa kwan. Dandahan ka dyan, baka madulas ka. Ginamit sa palayan mga ka-idol, no? Irrigation mga ka-idol. Baba tayo dito, dito tayo sa baba mga ka-idol. Ayan mga ka-idol, oh. Oh, ang ganda-ganda ng kuha ng quality ng ating bunsong kapatid mga idol, no? Yung kanyang cam, yung kanyang cellphone. Oh, ayan, bumaba na mga ka-idol. Pag tumaas ulit yan mga ka-idol, pag tag-ulan na dito mga ka-idol, eh yung dito naman, ay tumigil na yung ulan dito mga ka-idol sa aming province. Tag-ulan yung nakaraan. Nakaraan mga ka-idol, eh hindi sapat yung ulan niya ay at yan, ay hindi tumaas mga idol. Pag tumaas yan mga idol, hanggang dito yan mga idol. Dito, puno yung tubig yan, dito. Hanggang dito, dito tayo. Punta tayo dito. O, pakita ko sa inyo mga idol, no? Pag pumuno na to mga idol, ay umaapaw yung tubig dito mga idol. Dito ang babagsak dyan sa baba mga idol. Pag umapaw yung tubig mga idol, ha? O, maganda dito mga idol. Ay, pag tumaas yung tubig dito mga idol, eh dito yung babagsak yung tubig. O, dito yun. Halika. Ayan, no? O, marami pang mga basag-basag na puti mga idol, no? O, marami nag-iinom at naglalasing dito mga idol. Eh, marami mga basag na puti. Ayan. Dito bubagsak mga idol, oh. Sa baba, dahan ka, baka madulas ka dyan. Oh, dito yun mga idol, pag umapaw yung tubig, dyan babagsak. Tapos doon, papunta doon sa baba mga idol. Oh, yan, sa baba yan. No? Oh, di ba? Maganda tignan pag umapaw mga idol. Saka dyan, pag tinignan natin dyan sa may tulay, pag umapaw yung tubig, eh maganda dyan talaga. Mga idol, pag umapaw mga idol, maganda sa ating mga mata mga idol, pag tinignan natin. Yan mga idol, bali, punta na naman tayo sa ibang destinasyon mga idol, no? <laughs> Pasensya na kayo mga idol, no? Bali, ito lang muna ang aking ibabahagi sa inyo, yung ating pag-upload. Pag-upload naman, ito, nagbubulo na naman si Idol Jeff mga idol. At paos na paos mga idol, no? Napaos tayo dahil sa, yun na nga, yung tortor, no? Minom tayo ng tubig kasi nagtortor tayo na sa palayan, no? Yun, minom ng tubig, eh yun, paos si Idol Jeff mga idol. So yun mga idol, punta na naman tayo sa ibang destinasyon mga idol, no? Oh, pakita mo muna yan, no? Ayan, yan yung magagandang tanawin dito sa amin mga idol, yan. Yun. Ayan. Diyan. Ayan naman mga ka-idol, ay office ng kwan yan mga ka-idol. Office ng NIA yan mga ka-idol. NIA, no?
Ubis ng niya. So yun, punta na naman tayo doon sa ibang destinasyon mga idol. Doon tayo sa bundok, yung mismo pinakabundok mga idol. So yun mga idol, samahan nyo kami. Samahan nyo kami yung aking bunsong kapatid na babae. Kasi wala na ang pasok ngayon. Eh, magsi-second year na siya mga idol. May motor siya. Ito yung susi yung kanyang motor. Ito yung binuwan ng aking mother mga idol, yung aking mama. Siya ang nagbubuwan ng kwan. Balang araw ay makakatulong din ako sa aking kapatid mga idol. No? Sana ay makatapos siya ng pag-aaral. Oo, yun. Kaya mag-aaral ka ng mabuti ha. <laughs> Yung naghawak sa atin ng mga idol. So mga idol, tara, let's go mga idol. Samahan nyo kami. Let's go! Yo, what's up mga ka-idol? Nagbabalik na naman si Ka Jeff Mix Vlog mga ka-idol. Bali, nandito tayo sa ilang destinasyon na tayo pumunta. Isa, dalawa, tatlo, yun, apat na destinasyon na tayo nakapunta mga ka-idol, no? Bali kalug. Ano ba naman ito? Nabubulo na naman si Idol Jeff mga idol. Bali, karugtong ito ng pinakita ko sa inyo, yung karugtong ng dam. Ito yung karugtong ng dam sa dam ng aming province mga idol. Sa dam ng Zamora mga idol. Medyo malaki-laki ito, yung dam na Zamora mga idol, no? Bali, ito yung karugtong. Oh, ito yun mga idol, oh. Pakita ko sa inyo mga idol ha. Ayan oh, hanggang dyan. Dyan, hanggang dito doon. Doon yan. Tapos, hanggang doon. At may nakita kayong mga puno dyan at bundok. Meron pa doon mga idol. Bali, hindi na lang tayo pupunta mga idol, no? Doon hanggang dulo doon, no? Oh, meron pang mga kambing dito. Oh, ayan yung kambing, oh. Oh. Saka dyan, maganda dyan mamingwit mga idol, oh. Yun, oh. Bumaba na yung tubig kasi mga idol, yan. Pag tumaas ng tubig mga idol, ay hindi yan makikita. Yan, yung isang bundok na yung maliit na yan, yung kulay brown. Yun. Kung nakikita nyo mga idol. Ayan, pag tumaas, hanggang dito yung tubig mga idol. Hanggang dyan. Dyan, hanggang dyan, yung tubig. Yan. Pag tumaas mga idol, pag lumakas ng ulan, no? Doon sa bundok, doon banda. Pag tumaas yung, pag umulan yung malakas na ulan mga idol, eh, tataas yung tubig dito sa aming dam ng Talibon, Bohol. Zamora, Talibon, Bohol, mga idol. Medyo malaki-laki din to mga idol, no? So mga idol, bali hanggang dito na lang po mga idol yung ating content sa ating munting channel. Yun, shout out po sa lahat ng mga solid nating supporters dyan, mga idol. Una po sa lahat, marami pong salamat sa ating amang makapangyarihan sa lahat mga idol. Dahil sa kanya mga idol, narito na tayo at buhay at gumagawa ng content sa bawat content sa ating munting channel. Bawat content natin ay nakaka-upload po tayo ng mga iba't ibang content mga idol, no? Kaya magpapasalamat po tayo sa ating amang makapangyarihan sa lahat mga idol. Huwag natin kakalimutan yan sa ating puso't isipat kaluluwa. Bit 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 natin yan mga idol kung saan man tayong naroroon sa sulok ng iba't ibang mundo mga idol, no? Kung saan man tayong naroroon sa ibang bansa, mag-ingat po tayo always. God bless you to all po mga idol. Shoutout po sa lahat ng mga solid kong supporters dyan, silent viewers, sa mga OFW na nakasubaybay nitong channel na ito, sa lahat ng mga kaibigan nating bago dyan, nag-subscribe itong channel na ito. Shoutout po sa inyong lahat dyan mga idol. Shoutout po sa group Politiko. Yun, shoutout po. Kamusta kayo dyan? Mga kaibigan ko, Christian, Ricky, Bernie, Neil, Yuyo, Julius, Jerry, Ryan, at Kuya Arnel. Yun, shoutout po sa inyong lahat dyan mga ka-idol ko. Mag-ingat tayo dyan ha. <clears throat> Ano ba naman ito? Napapaos na si Idol Jeff mga ka-idol, no? So yun.
Natatawa na din yung ating bunsong kapatid, mga kaidol, no? <laughs> Kay Paos man si Ka Jeff Mix Vlog, mga kaidol. Shoutout po kay Ma'am Maripusang Asol. Yon, shoutout po. Marami pong salamat po talaga sa bawat binibigay mo, binabahagi mo, sinishare mo yung kanyang blessing, mga idol, no? Marami pong salamat po kay Ma'am Maripusang Asol. Sa lahat ng nagbigay ng blessing dati, maraming marami pong salamat sa inyo po talaga po. Shoutout po sa inyong lahat dyan. Shoutout po kay Arnel from Atlanta, Georgia. Yon, shoutout po. Julio Santos, Walter Tupez, Cecilia Santos, Nanay Ruby Chanel, Ana Vanana, Family G, Leonard Navarro, Sator Pipi. Yon, shoutout po sa lahat, mga ka-idol. No? Shoutout po sa lahat ng hindi ko pa nabasa kung sino mang nagpapa-shoutout sa ating munting channel. Once na hindi ko pa na like at hindi ko pa na heart yan, mga idol, it means hindi ko pa nabasa, hindi ko pa natignan, mga idol, no? Bali ito yung aking Netflix, mga idol. Eh, shoutout natin, mga idol. Ito yung mga saglit lang, mga idol, ha. Teka lang. Ito, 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 ito. Ang tagal naman. Life in the province of Pangantukan, Bukidnon. Yon, shoutout po, idol. Sana masuportahan natin yung kanyang channel, mga idol, no? Life in the province of Pangantukan, Bukidnon. Ito po yung kanyang channel, mga idol. Oh, sana masuportahan natin sa lahat ng mga solid nating supporters dyan, mga idol. Kayo na po ang bahala, mga idol, no? So yun. Jocelyn Libico, yon, shoutout po. Rojoy Fishing Adventure, yon, shoutout po. Sana masuportahan din natin si Rojoy Fishing Adventure. Nandoon siya sa Manila, nagpi-fishing adventure, mahilig din to sa fishing adventure, mga idol. Ito po yung kanyang channel, mga idol. Kayo na po ang bahala sa lahat ng ating mga solid supporters dyan. Sana masuportahan natin, mga idol ko. Mami Dory, Mami Dory, Sarong Vlog. Yon, shoutout po, ma'am. Kamusta tayo sa ibang bansa dyan? Mag-ingat po tayo. Kamusta tayo, mga Mami Dory Sarong Vlog? Yon, ano ba naman ito? Nabubulo si Joseph. Oy, ayan. Yun yung kanyang channel. Shoutout po sa kanyang channel. Kayo na po ang bahala sa lahat ng mga solid kong supporters dyan, mga ka-idol ko, no? AS, yon, shoutout po. Marami pong salamat sa ni AS, shoutout po. Maraming salamat sa comment mo, no? Ang haba-haba naman yung comment niya, no? <laughs> Di na lang natin basahin, mga ka-idol. Ang haba-haba man. Yon, shoutout po. Ito pa, meron pa to, marami pa to eh. Teka lang. Susan Mojica, yon, shoutout po. Idol, shoutout po. Marami pong salamat sa comment mo. Martiser Almirez, yon, shoutout po. Perlita Pinarada, yon, shoutout po. Benji Vlog TV, yon, shoutout po. Teka lang, marami pa to eh. Official, yon, shoutout po. Jomar Montero, yon, shoutout po. Edwinato, yon, shoutout po. Franz Colon, yon, shoutout po.
So, yun lang yung aking na-flex mga ka-idol. Marami pong salamat po talaga sa inyo. Ay, meron pa. Ito pa. Ruel Carbajal, yon, shoutout po idol. Gonzalo Aguilar GR, yon, shoutout po idol. Marlon Filinio, yon, shoutout po idol. So yun lang yung aking na-flex mga ka-idol. Marami pong salamat sa lahat ng sumusuporta nitong munting channel po natin mga ka-idol. Sana nasayahan kayo sa bawat upload ko po mga ka-idol, no? Sa bawat content natin, sa bawat paggawa natin ng content, no? Sana ay napasaya ko kayo sa bawat upload natin sa ating munting channel po mga ka-idol, ha. Maraming marami pong salamat po talaga sa inyo po mga ka-idol. Kita-kits na lang tayo sa susunod nating pagko-content mga ka-idol. Maraming marami pong salamat ha sa lahat ng hindi nag-skip ng ads. Bawat upload natin mga ka-idol, may pumapasok na dollar dahil sa inyo po yun mga ka-idol. Maraming marami pong salamat. So yun po mga ka-idol, kita-kits na lang tayo sa panibagong upload natin. See you tomorrow. Tomorrow morning is another day. Bye-bye mga idol. Bye-bye.